Sa ating po mga balitang pangkalakalan naman, naharap po na naman ang Luzon at Visayas grid sa manipis na supply ng kuryente kahapon. Itinaas po ang yellow alert sa dalawang grid kahapon. Dahil pa din po ito sa mga forced outages sa ilang mga planta. Meron pa rin daw hong mga power plants na tumatakbo sa mas mababang kapasidad. Sa gitna po naman ng mga issue sa supply ng kuryente, ilan po namang residente ang nagreklamo po sa social media na nawalan po daw ng kuryente sa kanilang lugar. Kasama dyan ang Mandaluyong, Quezon City at Caloocan. Yan po'y kahit wala ho namang nakatakdang power interruption.
Oo.
Nauna nga pong nag-abiso ang Meralco na i-report ang mga gantong brownout sakali pong uh, sa kanilang Facebook chat dot bot. Ano to?
It's a chat box.
Ang chat box ito? Ay, sorry ah, kasi bot dito eh.
Oo. <laughs> Hindi, tama yon, chatbot.
Posible. Chatbot?
Oo, A I yan.
Ay, ay ambot.
Sasagutin sila niyan. <laughs> O, sige.
Ambot sa imo, day.
Oo, artificial intelligence.
Posible din na hong uh, uh, ito'y dahil sa sobrang taas ng demand sa gitna po ng matinding init.
Samantala, hindi muna tatabasan ng National Water Resources Board o N W R B ang water allocation ng Metro Manila mula sa Angat Dam hanggang labing lima ng Mayo. Mananatili sa fifty C M S o cubic meter per second ang alokasyon para sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System. Sabi rin ng Environment Department, dadagdagan ng one C M S ang alokasyon ng Maynilad. Manggagaling ito sa alokasyon para sa National Irrigation Administration. Kailangan daw kasi ito ng Maynilad para tapatan ang biglang pagsipa ng demand sa tubig sa gitna ng matinding init. Sa huling tala ng PAGASA, nasa isandaan at walumpu't walong metro pa rin ang water level sa Angat. Lagpas pa rin ito sa one hundred eighty meter critical level.
Higit naman pong dalawandaang libong trabaho ang iniaalok ngayon nationwide para po sa job fair ng Labor Department. Ito nga po'y ngayong araw po ng mga manggagawa. Ito'y kalat sa siyamnapu't limang job fair site sa buong kapuluan. Apatnapu't limang libo sa kabuuang job openings ang iaalok sa iba't ibang job fair sa Metro Manila. Sa mga job seekers, siguraduhin daw pong handa ang inyong application, resume, diploma at transcript of records at certificate of employment para po sa mga dati nang mayroong trabaho.
Tinataya naman ng Bangko Sentral na maitala ang inflation nitong Abril sa three point five hanggang four point three percent. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung babagal o bibilis ito kumpara sa three point seven percent na naitala noong Marso. Sabi ng Bangko Sentral, itutulak ito ng presyo ng bigas at karne at mas mahal na gasolina. Nakikitang maapektuhan na rin ang inflation ng paghina ng piso kontra dolyar. Noong nakaraang linggo kasi, sumadsad ang piso sa fifty-seven point seven eight level. Yan ang pinakamababa nitong halaga sa loob ng labing pitong buwan.
At dahil nga dyan, nakikita po ng International Monetary Fund na posible hong magtaas ng interest rates ang Bangko Sentral. Habang lumalakas po kasi ang dolyar, humihina ang ibang currencies. Kaya maaari daw hong mapilitan ang mga bangko sa Asia na maghigpit sa kanila pong monetary policy. Abiso nga po ng M I F o I M F, huwag muna hong sundan ng mga central bank ang galaw ng U S Federal Reserve at tutukan ang inflation sa kani-kanilang mga bansa. Ito na naman kami. Opo, hindi po humihina ang piso, lumalakas lang ang dolyar.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.